Tututukan ng Kamara ang pangako ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth na dagdagan ang healthcare benefits sa mga miyembro. Sinabi ni Agri Party List Representative Wilbert Lee, mayroong written commitment ang D O H sa Kamara noong plenary deliberations ng budget ng ahensya na gawing eighty percent ang sasagutin ng PhilHealth sa treatment ng sakit na cancer na kinabibilangan ng chemotherapy at heart bypass. Kabilang din sa pangako ng D O H na gawing one hundred percent ang sasagutin ng PhilHealth sa diagnostic test na kinabibilangan din ng uh, positron emission tomography o P E T scan, computed tomography o C T scan at magnetic resonance imaging o M R I. Ganun din ang fifty percent across the board health care benefits na epekto na epektibo na sa susunod na buwan ng Nobyembre. Ipinatutupad na rin ang six thousand three hundred fifty pesos na financial assistance sa hemodialysis patient mula sa dating four thousand pesos. Naniniwala ang Kamara na may sapat na pondo ang uh, PhilHealth tapos ibalik sa National Treasury at eighty-nine point nine billion pesos na sobra pondo.
Let's net together sa Net twenty-five. Sa Net twenty-five.